Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Gaya ng nabanggit ko ng nakaraang episodyo, ihahatid ko sa inyo ang video ng pagdiriwang ng pista ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario ng La Naval de Manila. Dumagsa ang mga debotong Katoliko, sabik na makita muli ang Birhen ng La Naval na napiit sa loob ng simbahan ng Santo Domingo noong nitong nakaraang dalawang taon dahil sa pandemya at lockdown. Halina at panoorin ninyo ang munti at abang pagpupugay na bidyong ito sa Mahal na Birhen at naway uh, mabigyan kayo ng ideya kung gaano ipinaramdam ng mga debotong mga Katoliko ang kanilang mainit at malambing na pagmamahal sa ating Ina at Reyna ng Langit. Manatiling nakatutok at panoorin.
Viva la Virgen de la Naval! Viva! Mabuhay ang Santo Rosario! Mabuhay! Ayan na, nakapasok na at kitang-kita na natin ang imahe. Maraming salamat po, Mama Mary. Hindi nyo kami binigo ngayong taon at kami natipon ngayong umaga.
Salamat po sa Manila. Pagkat nandito po kami ngayon. Nandito
Madre del Salvador, Viva la Virgen! Viva!
Viva la Virgen de la Naval!